So dito tayo sa Seta, no? Yung mga bahay dito eh parang bahay ng mga bahay nila Nobita sa Doraemon. Yun, mga luma, makaluma, ayan. So kung napapansin nyo, tahimik din yung salita ko kasi sobrang tahimik talaga. Pag medyo nilakasan ko to eh, maririnig na ng buong barangay. So ayan, dito tayo ngayon sa Up Garage. Tingin tayo ng mga kalakal doon. Sana may good finds. Ay no, mga lumang bahay oh. Pero maangas. Tsaka bawal magbike sa area na to. <clears throat> Bawal din magmotor. Dito pwede na. Pero sa mga eskinitang ganun, bawal. Sisitahin ka pag gagalitan ka. Hindi na mga lesbo, pero na mga lokal. Kasi usually na mga nakatira doon, matatanda na. So ayun guys, no. Yung mga napapanood nyo, mga naririnig nyo na mga abandonadong bahay dito na pwedeng tirahan na libre. Totoo yan. Yan, yung mga ganyan. Mga lang haunted house. Pero libre tumira. Kung may mga sirang component, bahala ka na magpagawa. Kasi nga, abandonado na eh. Alang gastosan pa nila. Sa ganito naghanap ng kaaway si Lakas Tama eh. <clears throat> Sobrang tahimik ng residential area dito guys. Nakakabingi, nakakaurat. Hindi kagaya sa atin na may tambay, may mga chismosa. So feeling ko kaya tuwan-tuwa sila pag pumupunta sa Pinas kasi masaya nga, may mga piyesta, marami nangyayari, magulo. Kasi dito sobrang tahimik. Ayan. Ito, tingnan mo, pag may abala sa kanila, may ginagawa, construction, may ganyan, nagsusorry pa. Ayan, ang basa niyan, pag ganun, pag ganun. Diba? Ibig sabihin niyan, bawal makiapid sa hindi mo asawa. <laughs> So ayun guys, no, ayaw na ayaw ng Hapon na may naabala sila. Kahit sa mga simpleng bagay, tulad niyan, may ginagawang construction. Sa atin, signboard lang na warning eh, or parang caution. Dito nagsasorry talaga sila. Yun, isa sa mga culture and tradition nila yung ayaw nila makaabala. Kasi ayaw din nila maabala. Feeling ko dapat buong mundo ganun ginagawa eh. Yan, yung stop sign na yan means stop. So kapag andito ka, pag nakakotse ka, kailangan mong huminto. Kasi pag hindi, malalaman ng mga lesbo, matitikitan ka. Kaya tayo, kalakal boys. Tayo sa Up Garage. Mga magkakalakal. <laughs> Ayan.
Medyo malaki itong napuntahan natin. Tingin tayo sa loob kung ano mabibili natin dito. Tingin tayo sa labas. Usually, ayan, nakalabas na yung mga gulong nila. Ito, tatlong lapad. Ayan, ayan. Kasama na gulong. Apat na lapad, limang lapad. Ito, dalawang lapad kalahati. Mura mags dito. Mura rin gulong. Tatapon na nga lang nila to. Ito nga, tatlong lapad oh. 6 holes, 4 wheel drive. Diba? Tapon na to. Ito, mahal sa atin to eh. Yung ganitong mags. Oh. Isang lapad kalahati. Kasi hindi ako nagaganyan eh. Ito, tatlong lapad, baka bilhin ko to. Tambay muna tayo dito saglit, no. Inom muna tayo tsaka kasi nag-aayos pa sila dun eh. Naglalagay pa ng mga bagong gamit. Tignan natin, baka mamaya ay may mga good finds. At least isang bagsakan na lang. Makita natin kung anong meron. Okay, simulan natin pag-iikot. <clears throat> Oops. Ang mura lang eh. Isang lapad. Rosie Racing. 4 holes, 15s. <clears throat> Mugen. Isang lapad. Work. Isang lapad. Yung Suzuki. Ito mga usual cars na to. Ito, mga usual mags na to. EBS. Piping. Lexus. Coilovers. Alphard. <clears throat> WRX STI na Blitz. 6 na lapad. Damping. Patay na.
Ah, hindi, okay pa pala. <clears throat> Lug nuts. <clears throat> Japan, Japan. <laughs> Japan, Japan. Ah, ano siya? <clears throat> Mismo? Talaga ba? Mismo? Ang Skyline. Racing suits. Alpine Star. Dalawang isang lapad kalahati. Isang lapad kalahati. Alpine Star. Ito nga Alpine Star, konting laban lang oh. 5,000 yen. 8,000 yen. Yan, oh, price down. Dami pa yan. Nakita lang murang helmet dito, geget laking ko talaga eh. No, aray. Ano. Mahal talaga ang aray. Papaaray ka sa aray.
各先輩方が守ってこう続いてきた。今令和の時代、古き良き心をわびさびというものがどんどんなくなっている時代なんです。
Suit.
そこで僕はもうすごく悔しい思いをして、曖昧嘘だったりとか、本当にこう本質からずれているようなものを
Gulong. Racing suits.
海外 でも取材したりとか、日本でもこう商品を
TV box. Medyo mahal dito.
ものからたくさんいるんですけども、やっぱり愛があってほしいなと、ものづくりには。
Op.
今日のテーマは愛です。
Oh. Oh, karburador.
本当に熱い男。もう本当に今日お話できて嬉しい。
Oh.
もうすでに僕は嬉しいんですけど、それは今回のバイク愛、もしくは愛車への愛を語っていただきたいんですが、バイ クは基本的に以前から好きだったんですか？
Ano to? 1,000 lang oh. Pang S40 na compressor.
バイクは好きですね。
Mas R20.
もともと子供の頃から機械的なもの全般が好きだったんですよ。
Intercooler.
多分父の影響があったん です。父が 開発者で、アメリカで20年弱機械を開発してで、その影響か こう連れて行かれる 中でロード サイベントとか、その科学博物館とかが多くて、その類でバイクってかっこいいなっていう思いが。
Kaya Nissan ano to? Skyline. Pang ano to? Ah, yung antena. Ay, hindi. Pang wiper pala to.
Red Sport. Dalawang lapad. Putang ina, ang mura. Gago. Race. Tatlong lapad. Putang ina, 15 mil. Belt cushion.
自分の顔と一緒で、
Wala masyado dito. Mga grill lang to eh. Puro pang malalaking kotse. Ito. 1,000 yen. <coughs>
服もそうですし、それを自分で考えて、
Sa lapad. Ultra Racing. Hindi ko alam pang ano eh.
車もそうです。その人が乗ってる車イコールその人のスタイル
<clears throat>
ですので、すごくかっこいいと思います。
Ito, manibela. May ganito akong manibela eh. Isang lapad. Ayan. Kano to? Momo. Isang lapad. Diba?
こう伝えられるような。
Racing suit. Sparco.
バイクが好き。なんか生々しさっていうん ですかね。
Tripong libre pala dito.
俺の好きなバイクがあるんですけど、川崎重工業の昭和のバイクなんですけど、川崎 Z1 という、はい、まあ、正式名称は川崎900スーパー4という、1974年の Z1A という型を乗ってるんですけど、
はい、あと2番目ですね。Z1 の
そうです。はい、12、3年ぐらい前ですかね。
10 lapad. Mahal pala talaga itong C28.
欲しいと思ったわけですよ。40歳でも50歳、60歳、70歳、80歳でもこう付き 合っていける。
STI oh.
乗れ物って何かな。
Bike.
それがたまたまバイクが Z1 だったんですけど、パムスっていう Z 専門店があるんですね。もう仲良くさせていただいてるんですけど、
Racing. SSR. Mura naman ito. Isang lapad mahigit lang SSR.
買うつもりもなくて足を運んだら、たまたまお店の方が、いや、ちょうどアメリカのデトロイトからいいオリジナルが今届いたんですよ。
Mura ang mags.
そのオリジナルだからそのままですね。
Gusto mo lang dito.
そうです。で、車検証も綺麗に入ってて、前のオーナーの方の。
GB box pang motor. Ayan. Ito, 2,000 yen lang oh. Convert nyo na lang guys ah. Hindi ko alam eh. Ito, tatlong lapad, laki. GB. Ito. Bali parang 400 pesos ganun. GB box.
Gear, helmet, ang dami. Sobrang mura. Para helmet. Shoei. Shoei. Neuromax. Steering wheel. Boom! Isang lapad. Tingin tayo ng mags guys. Ito mga pang van.
Kapalan na ng mukha to. Bawal mag-video eh. Pero kunyari hindi ko alam. Tatagalogin ko na lang sila pag sinita ako. <laughs> Pampun lapad, ganyan lang. Eh kay Blanche magkano lang yan? Ayun no, straight pipe, tatlong lapad oh. Woo. Skyline. Altezza. Silvia. Skyline. Ito mga hose. Usually nakasulat kung para saan. Bearing. 180SX. Parang pwede sa akin to ah. Mukhang mauuwi ko to ah. Bakit seat? Bakit nga ba? Recaro. Ah, per piece, hindi siya per pair. So, apat na lapad. Ito pang Subaru STI, 5,000. So, imagine nyo na lang, kalahati lang yan. New Pride, Recaro. <clears throat> Ayan, may mahal, may mura. Depende sa condition. Ito pang 180SX Fender. Ito pang S15 Silvia. Mga wing. Ito. Ganda pagkagawa 180SX. Ito Altezza. Front bumper. Mga pipe. Yan. Ito. Yoshimura. Ah, hindi. Honda pala. Ito pala Yoshimura. Mahal. <laughs> So, yan yan. Honda Yoshimura. Akrapovic. Magkano Akrapovic dito? Mahal din. Ito, Carbon Lodi. Kano daw? Dalawang lapad. Yoshimura. Ducktail. Hindi ko alam pa anong ducktail to. Ito malupit guys. Hindi ko alam kung ano to eh. Pero isang lapad eh. Ito. 5,000 yen. STI, Subaru, side skirt. Pares yan ha. Hindi ko alala kung nasa isa. Ito, binili ko. Dalawang lapad kalahati. Dunlop.
RX-7. Kung ako, doon ko paparada sa walang katabi yan. Ito yung lake, Biwako Lake. Malayo na sa amin to pero hindi naman ganun kahirap puntahan. Yan, this is Biwako Lake. Mamaya tambay tayo dyan, maulan kasi. Bili ako sa Lawson ng kape, kakape tayo dyan mamaya. Sana di na maulan. For today guys, no, update ko uli kayo sa mga susunod na kaganapan namin at mangangalakal uli tayo. Punta tayo sa ibang lugar, punta tayo ng Osaka, punta tayo ng Kobe, yung medyo malayo-layo naman kasi ito dito lang sa area namin eh. So baka may mahanap pa tayo doon na kakaibang, alam mo yun, good finds, mga kalakal, tsaka kakaibang mga bagay. Maraming alam to mga Hapon na to eh. So hindi tayo mauubusan. So yun muna.